Samantala, ganap ng bagyo ang binabantayang LPA ng PAGASA at pinangalanan itong Bagyong Ramil. Ayon sa Weather Bureau, wala pa itong direktang epekto sa bansa, pero ang trough nito ay nakakaapekto na sa bahagi ng Bicol. Samantala, easterlies pa rin ang patuloy na nagdudulot ng pag-ulan sa bahagi ng Central at Southern Luzon at Visayas. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na naging ganap na bagyo na ang minomonitor na low pressure area ng PAGASA at pinangalanan itong Bagyong Ramil. As of 10 a.m. kanina ay nasa 760 kilometers east ng Virac, Catanduanes na ito at may taglay na hangin na 55 kilometers per hour at pagbugso na 70 kilometers per hour. Sa ngayon, wala pang direktang epekto ito sa bansa, pero ang trough nitong bagyo ay nakakaapekto na sa bahagi ng Bicol. Samantala, nakararanas naman ng pag-ulan ang Central at Southern Luzon at Visayas na dala ng easterlies. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwat ng temperatura sa 24 to 32 degrees Celsius at nasa 60% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa 24 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang chance ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 60% ang tsansang uulan. 26 to 32 degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at 30% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at 30% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 30 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 22 to 29 degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:48 ng umaga at lumubog ng 5:35 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.